Ang alamat ng durian. Sa isang liblib na lugar sa puso ng Timog Silangang Asya, matatagpuan sa pagitan ng mga naglalakihang burol at luntiang kagubatan, may isang maliit na kaharian na pinamumunuan ng isang marunong at makatarungang hari na may pangalang Hari Traram. Minamahal ng mga tao ang hari sa kanyang katapangan at karunungan, ngunit sa kabila ng kanyang maraming biyaya, siya ay labis na malungkot. Ang reyna, na labis niyang minamahal, ay hindi magkaroon ng anak. Isang araw, dumalaw sa kaharian ang isang mabuting manggagamot at nag-alok sa hari ng katuparan sa kanyang suliranin. Binigyan ng manggagamot ang hari ng isang buto at inutusan siyang itanim ito sa kanyang hardin. Sinabi sa hari ng manggagamot na ang bunga ng puno na ito ay magbibigay sa kanya ng isang anak, ngunit binalaan na ang puno ay nangangailangan ng malaking pag-aalaga at debosyon. Nangangarap na magkaroon ng anak, sinunod ni Haring Fraram ang mga tagubilin ng manggagamot at maingat. Itinanim niya ang buto sa Royal Garden at inalagaan ito ng lubos. Habang lumalaki ang puno, nagbunga ito ng mga kakaibang prutas, may mga tinik na prutas na naglalabas ng malakas at kakaibang amoy. Ang prutas ay iba sa anumang nakita o naamoy ng sinuman sa kaharian noon. Sa kabila ng mabahong amoy nito, nagpasya ang hari na subukan ang prutas, umaasa na ito ay tutuparin ang pangako ng manggagamot. Sa kanyang paghanga, ang prutas ay lubos na masarap, mayaman sa katas at may kakaibang lasa. Ibinahagi niya ang prutas sa reyna, at hindi nagtagal ay sila ay binasbasan ng isang magandang batang babae na kanilang pinangalanan na Prinsesa Darika. Nagdiwang ang kaharian sa pagdating ng prinsesa, at ang puno ng durian ay naging simbolo ng kasaganaan at lubos na kasaganaan. Nagsimulang magtanim ng mga puno ng durian ang mga tao, at ang prutas ay naging lubos na pinahahalagahan sa kakaibang lasa nito at sa kaugnayan nito sa mga pagpapala ng pamilya ng hari. Mga taon ang lumipas, at ang Prinsesa Darika ay lumaki bilang isang mabait at magandang dalagang minamahal ng lahat. Gayunpaman, naapektuhan ang kapayapaan ng kaharian ng isang makapangyarihang kalapit bansa na nainggit sa kasaganaan ni Haring Fraram at sa alamat ng prutas ng durian na nagpasiya na magdala ng digma laban sa kaharian. Sa harap ng panganib na ito, ipinakita ni Prinsesa Darika ang kahanga-hangang tapang at karunungan. Ipinag-utos niya ang isang mapayapang solusyon, isang paligsahan upang matukoy ang pinakamalakas at pinakamahusay na mandirigma mula sa bawat kaharian. Ang paligsahan ay magaganap sa kagubatan kung saan itinanim ang unang puno ng durian. Sumang-ayon ang kalapit bansa na makipagpaligsahan, at nagtipon ang mga mandirigma mula sa parehong kaharian upang makipagkumpetensya. Ang paligsahan ay mabagsik, ngunit sa wakas, isang mapagkumbaba, ngunit mahusay na mandirigma mula sa kaharian ni Haring Fraram ang lumabas na tagumpay.
Nang mapabilib sa lakas ng kaharian at sa karunungan ni Prinsesa Darika, sumuko ang kalapit bansa at nag-alok ng tigil putukan. Sa pasasalamat sa kapayapaan na naipamalas ni Prinsesa Darika, binasbasan ng mga Diyos ang prutas ng durian ng higit pang kasaganaan at pagpapahalaga. Ang puno ng durian ay naging simbolo ng kapayapaan, karunungan at kasaganaan, at ang prutas nito ay ipinagdiriwang sa mga pistahan at ritual sa buong lupain. Ang alamat ng durian, na may makapangyarihang amoy at masarap na lasa, ay ipinasa sa pamamagitan ng mga henerasyon. Ipinapaalala nito sa mga tao ng kaharian ang mga pagpapala ng mga Diyos, ang karunungan ng kanilang prinsesa, at ang kapangyarihan ng tapang at mapayapang resolusyon. Ang durian, kilala bilang hari ng mga prutas, ay patuloy na pinahahalagahan at ipinagdiriwang sa Timog Silangang Asya hanggang sa ngayon.